Hello guys, good morning everyone for today's vlog. Mao ni guys ang mga available na address ato ang mga gamay na tindahan, guys. Naa ta guys mga junk foods nato. Nara to mga junk foods, guys. Naa po didto. Naa po ito mga junk foods diri. Ano ito mga junk foods na mga natay lain-lain mga junk foods, guys. Upat singko na ni guys ang ato ang mga kuan guys. Junk foods. Nara. Dayon sa nangitag biskwit, naa po tay mga biskwit. Nara tong mga biskwit, guys. Atong biskwit guys, kamay ra kayo guys ato ang mga biskwit sa karon. Dayon naa pod tay kuan guys, kanang natay mga canned goods like tuna, family, sardines, Youngstown, corned beef. Nara guys ito ang mga canned goods. Apod naa pod tay kuan guys, mga katol, posporo, sugar, naa tay Magic Sarap, oil. Ang atong oil day guys, naa tay tag 5, naa tag 10, then naa tay bitsin. Ang atong bitsin kay naa tay 3, Mamacita oyster sauce 7, Ginisan mix tag 5, Magic Sarap 6, naa tay chicken cube like chicken o shrimp tag 6, 6 pesos. Munggos nato na tag 10. Naitay on ahos, natay ahos pod na tag piso ni siya guys atong ahos ha. Natay asin tag 5, then natay bombay. Ang atong bombay day guys, depende guys sa kadagko, na ay tag 4, naay tag 6, naay tag 5. Dayon naa pod tay Scotch Brite. Atong Scotch Brite guys is tag 12. Tag 12. Naa pod tay mga juice like talk, natay pineapple, sweet orange, o orange mango atong flavor sa ato ang mga juice. Naa pod tay tubig guys. Nara tong tubig.
Naa pud tay mga Datu Puti, suka ug toyo, naa tay vinegar, Silver Swan suka puti, naa tay mapram na ketchup. Then naa pod tay available pod mga Safeguard nato, guys, surf ug mga napkin. Nara, guys, ato ang surf bar. Naa pod tay mga kuan Zonrox, like naa tay tawas, naa tay pa kuan, naa tay panghugas sa plato, guys. Nara. Naa tay haplas, Pekazent. Naa pod tay mga conditioner. Ang atong conditioner is Cream Silk na green. Naa pod tay Keratin Gold. Naa pod tay Vita Keratin, guys. Mga wipes, naa pod tay wipes available ha. Downy o mga shampoo, Sunsilk, pink o green, then naa tay Palmolive o kuan. Mao na to mga available na mga shampoo. Dayon naa pa pud tay mga natay kape stick. Ang atong kape stick kay tag 4 ang buok. Then naa pod tay Nescafe. Atong Nescafe Twins, naa tay Creamy Light Tea og Creamy Light ang ato ang available na diri. Then naa tay mga Kopiko, Kopiko Twins, naa pod tay black Kopiko na dili Twins o Kopiko Blanca na dili twins ha. Then naa tay Birds Tree, Milo og Bear Brand ang available diri. Then naa pod tay para panghugas sa plato, guys. Nara to ang kuan. Mao ni atong mga available panghugas plato. Then naa pod tay mga Colgate na, guys. Mao din ni, guys, tanan-tanan ang available na diri sa ato ang gamay na tindahan. Sa naa pod tay mga pansit canton, beef corned beef, ay sorry, sorry. Naa pod tay kuan, guys. Pansit canton og beef Lucky Me, naa tay bihon og mga naa tay kuan pansit, naa tay udong.
Natay miswa, natay miswa o kuan, udong na color yellow ang available na diri sa ato ang tindahan. Then sa nangita og mga school supplies, naa po ta diri ha. Natay mga color, natay mga papel diri, guys. Natay papel, natay mga ballpen ug pencil. Mao ni, guys, ang mga available nato diri sa ato ang gamay na tindahan, and that's all. And thank you for watching.